Ayan ang Cabuyao mga guys. Namasyal tayo rito sa simbahan, lumang simbahan dito. Yung matandang simbahan. Ayan, lalakad lang tayo rito. Dito muna maglakad-lakad si Papa Lon. Ayan. Ayan mga guys, nandito tayo sa pala ngayon. Dito sa simbahan. Eh mga guys, nandito na tayo. Pakita natin sa inyo yung kagandahan dito sa simbahan sa Cabuyao mga guys. Ayan. Dito tayo, ikot tayo rito. Ayan, lakad-lakad muna tayo rito.
Dito marunong eh.
Kain na po. May kanin po.
Ayan, nandito mga bilihan ng mga santo. Ayan, napakarami. Nakahilera rito mga guys yung mga bilihan ng mga santo. Ayan, pakita natin sa inyo rito yung plaza nila. Ayan mga guys. Napakaganda. Ay, ayan mga guys, yung simbahan pala rito ay ginagawa. Ayan oh. Ayan. Ayan, si Dr. Jose Rizal mga guys. Ang ating bayani. Ayan ngayon guys, lalabas tayo rito para makita niyo naman dito ang simbahan, kung anong nandito. Ayan.
Ayan. Ayan mga guys, sarado yung mga gate ngayon. Ayan. Napakagandang lugar. Dito tayo para makita nyo na lang. Kasi hindi tayo makapasok guys. Naka-renovate yung simbahan rito sa tinatawag dito kasi matandang simbahan na kasi ito mga guys. Ayan, oh. Kasi sarado guys, hindi tayo makapasok.
Walang ano.
Ayan. Napakaganda. Kaya wala madaanan kasi sarado, nandito lang tayo sa gate. Ayan. Yan gayon guys, maglalakad-lakad na lang tayo rito. Pabalik naman. Napakita natin sa inyo yung palengke. Ayan mga guys, pupunta tayo ng palengke. Ay, pabalik. Kasi hindi man tayo makapasok doon sa simbahan. Balik na lang tayo kasi sarado. Dahil ginagawa. Naka-renovate. Ayan mga guys. Sarap ang hangin. Ayan, may naglalaro ng badminton. Ayan, mga malalaking puno mga guys. Oh. Ayan. Yan mga guys, yung mga nagtatrabaho. Ito yung puno sang akasya na napakalaki. Ayan. Sarap ng hangin. Yan mga guys, hindi natin alam kasi bakit na ginagawa. Kasi yung kung kasing simbahan nito guys, sinauna pa. Kaya nirenovate. Baka may sira siguro doon sa taas kaya inayos. Ikot-ikot tayo rito sa lugar sang Cabuyao. Masyal tayo. At pag may makita tayong matulungan dito, mabigyan. Mabigyan natin. Pag wala, bukas na naman. Maghanap naman tayo ng mabibigyan. Wala kasi akong nakikita na yung mga nangunguha ng mga basura.
Ayan. Kaya dito tayo sa palengke. Mag-ikot-ikot. Lakad. Ayan, papasok tayo rito mga guys. Ayan, oh. Ah, maganda rin pala rito mga guys yung mga bilihan nila. Ayan, nakaseparate na may mga estante. Ayan, mga baboy. Ayan. May mga bilihan ng mga pagkain. Ayan. Okay guys, maganda pala ang dito ang palengke. Malinis yung kanila rito. Kanya-kanyang estante din. Parang kan din katulad din sa San Pablo. Ganun ang kalimbawa nito. Ayan, separate din yung mga isda. Ayan. Meron din grocery. Parang mall din ang style nila rito. Katulad yung mga guys sa San Pablo, ang taas, mall. Yung public market nila doon. Ayan. Ayan. Maganda. Malinis. Ayan. Ngayon lang ako dito nakapasok guys. Ayan o. Dami mga isda rito. Ngayon dito tayo sa taas naman guys. Ikot-ikot tayo rito. Tayo eh. Ayan. Mall din pala tong mga pan dito guys. Yung mga nandito. Ayan. Bilihan ng mga tsinelas, sapatos. Ayan. Maganda din pala ang public market sa Calauan mga guys. Ayan. First time ko pumasok rito sa Calauan. Ayan. Nakita ko na rin yung kagandahan sa public market sa Calauan. Maganda. Oh, may mga bula-bula pa sila rito sa taas. Sa labas. Ayan. Ayan mga bula nila. Ayan mga guys. Tayo lalabas at tayo pupunta, naglalakad-lakad muna tayo rito habang wala tayong makita na
Ano kayo maghapon na kayo?
nagbabasura rito. Kaya ang gagawin natin, pag wala, tutulungan. Bigyan natin ng konting tulong na makakain nila. Yung mga nagkukuha lang guys, yung mga tawag dito, yung nangangalakal ng mga basura. Kahit paano makatulong tayo kahit konti. Kaya wala makita rito. Kaya ang gagawin ko ngayon mga guys, uuwi na lang. Bukas, Kung saan naman tayo mapunta, kung may makita tayo na dapat tulungan yung nangangalakal ng basura, mabigyan natin naman ng bigas kahit konti. Kaya mga guys, palabas na ako. Nandito na ako, malapit na rin ako sa highway. Ayun kasi wala rin tayo makita rito yung nangangalakal. Baka sa balang araw naman, so sa araw naman mga guys, tayo maghanap naman ng kahit mabigyan natin kahit konti man lang. Ayan. Makabigay tayo ng konting bigas para maka tawid gutom din sa kanila. Mahirap din kasi mga guys pag nangangalakal ka na wala kang makitang basura, wala ka talagang makain. Kaya kahit papaano kung may makita tayo rito habang naglalakad, habang nagbablog tayo, may makita tayo nangangalakal dito, may abot natin yung konting tulong, konting bigas. At may konting dilata. Ayan. Ayan mga guys, oh, nandito na tayo sa pinakakanto. Pero medyo malayo pa konti, nandun pa sa dulo yung ating lalakarin para makarating tayo dun sa highway. Mga guys, so wala talaga. Galing na rin ako doon sa public market. Wala rin na makita doon yung nangangalakal ng basura. Kaya pagpasensyahan niyo muna kung hindi tayo makabigay. Sunod na araw naman tayo magkukuha. Maghahanap naman tayo ng mabigyan. Sana huwag kayong magsawa, suportahan niyo yung aking YouTube channel para marami tayong matutulungan pag nakasahod na tayo sa YouTube. Hindi lang itong pa kilo-kilo, kundi maraming tao ang matutulungan natin pag nakasahod tayo. Ayan. Ayan mga guys, nandito na tayo ngayon sa highway. Ayan, kung makikita niyo yung pinaka-arko rito. Doon ako sasakay sa dulo guys. Ayan, ayan ang mga arko. Tingnan natin dito. Ayan, pinaka-arko nila. Ang ganda. Ngayon, ito ang pinaka-plaza-plaza nila ngayon dito. Dati kasi dito guys, hindi ganito. Oh. Ngayon ang ganda oh.
Oh, ayan. Yan mga guys. Ngayon tatawid tayo doon sa kabila. Yan mga guys, tatawid tayo rito para makita nyo. Maganda yung plaza-plaza nila rito eh. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ay, may tubig. Di tayo makatawid mga guys. Matubig, ayan oh. Ayan ang Arcos ng Cabuyao. Ayan. Okay, ngayon babalik tayo guys at tayo sasakay na rin. Mag-aabang tayo ng sasakayin ko. Ayan. Doon tayo mag-abang sa kabila mga guys. Okay guys, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng mga supporters ko, sa lahat ng mga nag-subscribe, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna at God bless. Bye bye!